Sige.
Good. Ayan guys, magre-racing na tayo.
Ayos na mga tropa.
Nagka-problema pa ang preno natin.
Ayos na ba dyan?
Ayan, nagkapalit lang natin ng brake master.
Okay, natin na
Ayan. Ready to run na.
Pwede na akong pakawalan to.
Ah.
Ah, suot ko na yung helmet ko.
Ayan. Ready to run na tayo. Sasalang na tayo ngayon sa racing. Okay sir, pwede na. Okay.
May sakit ko likod.
Okay. Okay. Tatakbo ka rin ba sir?
Photographer lang ako.
Ha?
Photographer.
<laughs> Photographer ka sir. Okay.
Open sa, okay sa likod.
Okay sir.
Pa-open side mirror. Just second na lang. Open na ba, Charlie?
Sir, teka lang ah. Oo.
Okay lang sir.
Ihabol mo na doon. Ihabol mo na doon.
Okay.
Let's see you go.
Okay na sir.
Boy, four-wheel drive.
Ay. Pare, tigaan. Okay. Tatakbo na, tatakbo na tayo.
This is I was just
Barbecue. Masarap yung barbecue.
Dapat talaga drone maganda. Masaya, mas masaya na yun sir, nakatakbo na.
Haba pala niyan. Isusi na sa'yo?
Nang?
Pajero?
Oo.
Ito si boss.
Last round na na yan.
Uy.
Bumabagal, parang bumagal.
Pumutok ka.
Okay.
Ano ba?
<laughs> Naalog eh.
Ano yun? Last, last ano yun?
Ah. two minutes and twenty seconds.
Nag-time ba kayo?
Excuse po. Ah, mas safe po doon. Banda doon, mas safe.
Okay.
Dito ba safe?
Check. Si, di, yung papasok na yun na.
Ay, ito, ito, ito.
Ayun na si John, ano ba yan, pangal?
Ganda, naka-drone talaga. Ganda ng drone.
Oo. Sumusunod talaga yung drone niya. Ganda.
Nag-time ba po?
Ito pre. Yan. Yan ang sikat.
Sino ba yan? Hindi ko siya kilala eh.
Si ano yan, yung sa drifter.
Saan kaya Honda? Honda yan, ano? Hatchback. Ito, magaling din lumiko. Ano, next tayo? Battery. Baka mag-overshoot.
Hindi nakita oh.
Pumapalya rin.
Ha?
Pumapalya.
Buti pa ganun ang hangin.
Kung nandun ka.
<laughs> Libre pulbo.
<laughs> Oh, drip. Galing, oh. Oh. Galing. Ha? One mi-, one minute and fifty-one seconds.
One minute.
Pag ano, may tinamaan, may minus one. Kapag matagal.
Ano yun lang yun eh. one minute and fifty-one seconds eh. Ah, ito medyo mabagal to.
Namatay-matay pa yung makina niya kanina eh. Parang doon tumagal si boss ano?
Oo.
Kanina.
Ano kasi ito yung pag-ikot?
Parang pumutok kayo na doon muna eh. Ito, ano to, Pajero?
Daihatsu rin yan.
Ay, ayun yung kanina, eh, sabi mo sikat.
Oo nga.
Yan ba yan?
Ah. Malakas ah.
Ganda talaga naka-drone tayo. So, dyan yung bibit natin drone.
Wala pa tayong pag...
Ayan, sir.
Either si Gio yan or si Patrick.
Tapos na.
Sa trip. Siya yun.
Ay, yung kanina?
Siya tumakbo.
Ah.
Pinaka-charade.
Ah.
Ah, pero
Ayun, nandun, dumating na. Gawa na. Ha?
nagiinom na mag-isa.
Sige ko. Oh, baka pagdating na rin, wala na. <laughs>
Lasing na yun.
Kaya kayo, gusto niyo? Umiinom ka ba?
Hindi, akala ko.
Ng beer? Ha?
Pag pumasok siya doon, bilang ka isang minuto bago umakyat.
<laughs> Hindi ko. Hindi ko kuha kita.
Hindi, mamaya na po.
Ah, sige. May...
Kay Charlie, eh, nandiyan tayo.
Ba't ba na iba yung tsura? Parang naging white.
two minutes and twenty seconds, twenty-three seconds. Yan ba?
Galing. Kusang pumapala yung puwet. Mabilis to.
Ay, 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 putik, di ko na-record.
Uh,
Two minutes.
Two minutes.
Bilis yan ah.
Two minutes.
Sabi ni Buboy, two twenty.
Pero parang haba, kasi ang haba siguro, parang your gear too long to the start.
I can keep it in first.
Why don't
Yung fuel ko nagkakaroon ng
Ah, kaya mahaba. So, nasa third ka ngayon.
Second.
Second ka.
Nasa agad.
Pero kaya naman ng third. Pero naka D S G yan. Si D M X runs in second gear.
Ah, kaya pala. Akala ko yung gear too long.
I can, nung nag-practice ako, second gear ako pumunta pumunta. Hindi ikot-ikot mo. Maganda nga yung practice. Parang naipon ba yung dumi natin? Ang bilis eh.
Ah, ang bilis.
Boy, di ba nung practice, dire-diretso?
Oo. Ay, pumutok agad doon eh. Mabilis to ah. Mabilis to.
Map.
Ang babae.
Wala eh.
Ilan na? Iikot pa yun dun.
one minute and forty-seven seconds.
Magto two minutes yan.
two minutes yan.
Wala ah. Sumangkat na ata dun eh.
Ayan.
Sure.
Mabilis yan.
Hindi, two minutes din.
two minutes. two seconds.
three seconds.
two, three, four,
four.
four.
Hanggang dun lang yun.
two minutes and seven seconds. Yan lang, sir. Di, di, di maganda kuha ko.
Sinuot yung imprint mo.
I had to hold on leaves. I had to hold on leaves.
Oh, kita.
Mas mabilis yan.
Nice yan.
Kakaano mo lang.
<laughs> Nandun na pala siya eh. <laughs>
Mas mabilis yun.
Ayun, mga ganon, pag drift. Handbrake ginamit nun.
Hmm.
Handbrake, hindi siya gumamit ng preno, handbrake. Galing. Wala na, dilim na.
Yan.
Mga pala.
Ano yung alikabok?
Pili na minsan, boy.
Nawala, namatay ang nawala sa akin eh.
May matinig yan, no?
Ayan. Pag naalog, ang ganda. Pumutok na naman.
Palyado.
Labas na yun, ah.
Hmm. Last round. Ilan pare?
two point two two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six.
Okay. twenty-four.
Ha?
twenty-four.
Kinuha ko siya lahat. Sasakyan eh.
Kailang ubos na si boss ng fuel filter dyan.
Dahil nanalo kayo, dyan kayo sa initan.
Tara, dyan tayo boy.
Uh, in third place for Class one, Vic J. Nodalo with the time of two minutes zero six point three six zero seconds.
zero point three six.
And in second place, with the time of two minutes zero three point seven five six seconds, car num-, the driver of car number twenty-two, Mister David Feliciano. To receive the award in behalf of David is, uh, Peter. <laughs>
Si Bossing, ayan ah. seventy-one na yan, pero mukhang, mukhang forty lang ano.
Sino bossing?
Ayan ang isang yan. Ah. Ayan si pinaka-boss din. Ayan ano. Yung, ayan, nakaitim. Yung may dilaw yan.
Si Peter
Parang kakilala ni boss yan.
Oo.
hopefully will soon join us.
Taga Marikina yan. Ito niyang kina Sir Alex.
Ay ba yan? Sir Alex?
Hmm. Hindi, kaibigan eh. Ang init eh.
With the help of, uh, Mister Robbie Hermoso and race director Marvin Susara
Ayan, ah, panalo pala yung isa. Kasabayan namin yung sa bus. Maliit eh.
Okay lang.
to award the winners, please. Thank you. Okay. And, uh, our champion for round two, narrowly beating David by less than point six of a second. With a time of two minutes zero three point zero seven five, the driver of car number fifty, Mister Choi Mabunay. Enrico, Enrico. Okay.